Hello guys, may buntag guys, may buntag. So dito tayo ngayon ulit guys sa garden guys. So ano tayo ng gulay guys. Ayun. Kuha tayo ng gulay. Ayan. Ayan. So magano tayo ng talbos ng kamote guys. At ako'y maglalaga mamaya. Ayan. Laga tayo mamaya guys, no? Ayan. Masarap nito guys, lagain guys, sabay lagyan ng suka guys, suka. Oh, yun. Laga-laga ba pag may time. So yun. Uh, ayan guys, no. Oh. Kanina guys, tumatakbo tayo kanina guys. Takbo-takbo tayo ngayon. Dito tayo. Ayan, ang dami ko nang kunakuha. Ayan, gulay. Gulay-gulay muna tayo ngayon. Uy, ang ganda na ng ano, dragon fruits. Oh. Ah. Ito guys, oh, update ko kayo nito guys. Oh. Ang ganda ng ano guys. Oh. Ayan. Ito lang oh. Ayan. Daming bunga guys, oh. Wala guys, daming bunga. Ito. Ito pa oh. Ito pa oh. Ayan guys, oh. Daming bunga. Grabe pala to. Ayan oh. Oh. Dragon fruits. Oh. Pag namunga pala sila guys, oh, ang dami oh. one, two, three, four, five. Grabe pala no. Grabe pala pag namunga. Taba naman ang ano. Ito, taba. Saluyot to saluyot. Ayan. Grabe no. Pag nag ano pala no, pag namunga pala yung dragon fruits. Ayan. Ayan guys. Magandang umaga sa inyong lahat guys. Wow.
Thank you so much.